Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naging usap-usapan online ang Goldilocks matapos umanong tumanggi ang isang branch nito na isulat ang pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang birthday cake. Sa isang Facebook post ni Am Am D. Cabase Porras, ibinahagi niya ang pagkadismaya matapos malaman na hindi isinulat ng staff ng Goldilocks ang "Tatay Digong" sa kanyang inorder na cake. Ayon sa kanya, gusto lamang daw ng Goldilocks na maging neutral, bagay na ikinagalit ng maraming Duterte supporters. Dahil dito, umani ng matinding batikos ang Goldilocks mula sa mga loyalista ng dating Pangulo, na tinawag ang insidente bilang kawalan ng respeto. May ilan pang nanawagan ng boycott laban sa kumpanya. Samantala, agad namang naglabas ng pahayag ang Goldilocks na nagsabing naniniwala sila sa pagpapalaganap ng kasiyahan at pagkakaisa sa kanilang mga cake. Dagdag pa nila, sisiguraduhin nilang magiging mas inklusibo at makonsiderasyon ang kanilang serbisyo sa mga susunod na pagkakataon. Sa kabila ng kanilang pahayag, patuloy pa rin ang diskusyon online. Ito ba ay simpleng pagkakamali ng isang empleyado o sinasadya nga bang iwasan ng ilang negosyo ang pangalan ni Duterte dahil sa politikal na issue?